Itong fighter jet ang inaasahang mangunguna sa buong mundo. Ipinanganak sa Unyong Sobyet ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay dinisenyo bilang isang multi-role na fighter. Hindi lang ito ginawa para tapatan ang kanluran, kundi para tuluyang lampasan sila. Kayang lumampas sa Mach dalawa ang bilis nito. May iba't ibang baril, misil, electronic warfare systems, advanced radar, at na-produce ng mahigit limang libong unit. Bakit ito tinuturing na ganap na kabiguan? Hindi lang ito nakakabigo, kundi ganap na kapalpakan mula simula hanggang dulo. Sobrang lala na, nagiging biro na lang ito sa usapan tungkol sa aviation. Paano natin ito masusolusyonan? Sa pagsusuri natin ngayon sa Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo gamit ang karanasan ng mga nakaraang dekada, ano nga ba ang nakikita natin? Ito ba talaga ang pinakamasamang fighter jet sa lahat ng panahon? May iba pa bang bahagi ang kwento? Isang matapang na bagong mundo. Ano ang pinagmulan ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo? Isipin mo, huling labinsiyam na daan at animnaputs kasagsagan ng Cold War. Ilang taon pa lang mula sa tensyon sa Checkpoint Charlie at Cuban Missile Crisis. Dahil sa libu-libong nuclear missiles na nakaumang sa mga lungsod at base militar, hindi lang mataas ang posibilidad ng pandaigdigang digmaan. Halos tiyak na ito. Malayo na ang Estados Unidos sa pagdevelop ng bagong henerasyon ng eroplano na layong wakasan ang banta ng pula. Nagpakita ng kahangahangang teknolohikal na inobasyon noong panahon nila ang McDonnell Douglas F four Phantom, dalawa Republic F one hundred, at lima Thunderchief at F one hundred at labing isa Aardvark. Ang F four ay twin-engine fighter na umaabot ng Mach dalawa, mahusay sa dogfight at may epektibong sandata laban sa maraming target. Mabilis itong naging pangunahing fighter ng militar ng United States sa Air Force, Navy at Marine Corps. Dahil sa makabagong radar at mataas na performance na patunayang maaasahan at mabagsik ang eroplano sa aktwal na operasyon. Ang F one hundred five ay parehong fighter at bomber na kayang umabot ng Mach dalawa. Sa kalaunan, nagkaroon din ito ng sarili nitong kontrobersyal na kasaysayan. Siguraduhin panoorin ninyo ang aming video tungkol doon pagkatapos nito para sa buong detalye. Noong dinevelop ito, naging mahusay na eroplano ito na naglingkod sa United States military ng dekada sa iba't ibang labanan, kabilang ang Vietnam. Ang F one hundred at labing isa ay multi-role combat aircraft na may sci-fi na itsura. Ito ang kauna-unahang eroplano na may variable sweep wing na mas kilala bilang swing wing na nagpapahintulot na baguhin ang posisyon ng mga pakpak habang lumilipad para sa iba't ibang gamit. Ang mga eroplanong ito ay maaaring nakabuka ang mga pakpak o nakatiklop paatras, depende sa sitwasyon. Sa huli, itinuring ang F one hundred at labing isa na mas maraming problema kaysa halaga kahit hindi ito alam ng mga Soviet noon. Narito ang mga kapitalista na may magagarang bagong eroplano, samantalang ang Unyong Sobyet ay nakaasa pa rin sa MiG dalawampu't isa Isang dating mabilis at liksing fighter na ngayoy limitado na ng katandaan. Ang eroplano ay may maikling saklaw, primitibong radar system kumpara sa mga katapat nito sa kanluran, limitadong kakayahan sa armas, at sa huli, isang operational capability na hindi sapat para sa isang pandaigdigang superpower na sinusubukang ipakita ang impluwensya nito sa buong mundo. At ngayon, balik tayo sa episode natin ngayon para sa mga Sobyet. At pasensya na sa planong ito na talagang hindi makalipad. Lalong nadismaya ang mga autoridad ng Soviet at mga bansang komunista na bumili ng teknolohiyang Ruso sa Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa. Araw-araw, napipilitan ang militar na gumawa ng bagong eroplanong pandigma para matapatan at mapagtagumpayan ang makabagong eroplano ng mga Amerikanong kapitalista. Kailangan nila ng upgrade sa lahat. Sa kasamaang palad, ginagawa na nila ang akala nilang solusyon sa kanilang pangangailangan. Nagsimula ang pagdevelop noong late labinsiyam na daan at animnapu't C. Noon, dahil sa lakas ng inhenyeriyang Sobyet, na ilalabas na ang mga prototype ng eroplano noong isang libo siyam na raan animnapu't pito, samantalang ngayon, maaaring abutin ng dekada bago makagawa nito. Matapos ang matagumpay na unang paglipad noong Abril na iyon. Sa parehong taon, unang ipinakita ang eroplano sa Domodedovo Airport sa isang air show sa Moscow. Kapansin-pansin, ang isang air show na tampok ang swing-wing na disenyo tulad ng sa Aardvark ay naging batayan kalaunan ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo na kilala natin ngayon. Inilunsad noong isang libo siyam na raan at pitumpu, ginamit ang eroplano mula isang libo siyam na raan at pitumpu't isa at aktibo na ito pagdating ng isang libo siyam na raan at pitumpu't tatlo. Binigyan ito ng NATO ng codename na Flogger at agad itong naging isa sa pinakasikat na eroplano sa buong mundo. Kaya ano ang nagpaiba dito? At paano nito hahamunin ang mga disenyo ng kanluran? Tara, alamin natin. Gawin na ba natin ang malinis na disenyo? Ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay dinevelop bilang mas maliit na eroplano kumpara sa pangunahing karibal nito, ang F four. May sukat itong labing-anim punto lima metro ang haba at labing-apat metro ang lapad ng pakpak kapag nakaabot. Dahil sa swing-wing na disenyo, pwedeng lumiit ang pakpak sa pito tuldok pito metro habang lumilipad. May taas itong humigit kumulang, apat tuldok walo metro. Ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay karaniwang mas maliit kaysa sa mga eroplano tulad ng F one hundred at labing isa at F four Phantom na parehong may dalawang makina at nangangailangan ng dalawang tripulante. Dahil iisa ang piloto, mas maliit ang radar signature, mahalaga para sa multi-role fighter. Ngayon, ang eroplanong ito ay pinapagana ng Khachaturov R tatlumpu't lima tatlong daan na afterburning turbojet. Kung ang pangalan ay tumutukoy sa bilis, tama ka, mabilis talaga ito. Ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay talaga namang napakabilis. Kaya nito tumakbo ng Mach dalawa punto tatlumpu't lima o dalawang libo, apat na raan, apatnapu't limang kilometro H. Pero naabot lang ang bilis na ito sa taas na halos labing walong libong metro o animnapung libong talampakan. Sa antas ng dagat, umaabot ito sa Mach isa punto labing apat o isang libo.
Tatlong daan at limampu K P H, halos kapantay ng F four Phantom sa bilis at taas. Sa teorya, naging napakabisa at maraming gamit ang eroplanong ito sa air-to-air at air-to-ground na labanan. Epektibo rin ito para sa reconnaissance, isang mahalagang katangian noong Cold War, kung kailan hindi ka magkakaroon ng sobrang daming mata sa himpapawid. Bukod pa rito, nilagyan ito ng malalakas na onboard sensors at isang makabagong radar system para sa panahong iyon, na tumulong sa mga unang hakbang patungo sa kakayahan sa electronic warfare. Isa sa maraming bersyon nito ay ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo M L D na partikular na malakas pagdating sa avionics, isa pang kalakasan ng Mikoyan-Gurevich. Mas matibay ang landing gear nito kaysa dati, kaya pwedeng itong gamitin sa maiikli o malalayong runway, pati sa aircraft carrier sa Atlantic at mga rural na paliparan sa Africa. Panahon ito ng Cold War, kung saan mahalaga ang pagbebenta ng sasakyan sa buong mundo para sa impluensya at kita. Ang kakayahan nitong short take-off and landing o S-take-off and landing ang nagbigay dito ng mas mataas na versatility sa iba't ibang kapaligiran. Dahil wala noon ang F four, naging bentahe ng Mikoyan-Gurevich ito laban sa kalaban. Dahil kailangan nitong maging epektibo kahit saan, siniguradong makakarating ito kahit saan sa abot na dalawang libo at walong daang kilometro gamit ang drop tanks. Halos ganyang kalayo rin ang pagitan ng Moscow at Dublin kung diretso. Kaya ng eroplanong ito tugunan ang pangangailangan ng Soviet Union sa pagpunta sa buong Europa at may mga bersyon din para sa ibang bansa. Tandaan, ang saklaw na ito ay para sa kakayahan ng eroplano maglipat o maghatid, hindi sa mas maikling saklaw ng labanan. Pagdating sa mga sandata, maganda ang pagkakaarmas ng Mikoyan-Gurevich. May dalawampu't tatlong M N G S H, dalawampu't tatlong R na kanyon ito na may dalawang daang bala. Sa bilis na tatlong libo at apat na raang bala kada minuto, mauubos ang bala sa tatlong segundo. Bukod pa dyan, ang eroplano ay may pitong panlabas na hardpoint para sa paglalagay ng armas. Dagdag na armas na kayang magdala ng halos tatlong libong kilo ng pampasabog. Kasama dito ang air-to-air missile, air-to-surface missile, bomba, at rocket pod para sa pag-atake sa lupa. Kaya rin nitong gawin ang nagagawa ng mga bagong jet ng kanluran, gaya ng pagtama sa target na lampas sa paningin. May matibay na programang pinapaunlad ang teknolohiya ng Mikoyan-Gurevich habang tumatagal ang serbisyo nito. Sa teorya, sinisiguro nitong makakasabay sa karera ng armas habang umuunlad ang teknolohiya. Kahanga-hanga talaga, siguro sasang-ayon ka, o hindi ba? Dahil sa kabila ng lahat ng mga nagawa nito at kahanga-hangang mga detalye, ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ngayon ay itinuturing na katawa-tawa. Isang pandaigdigang biro na multi-role fighter. Kaya bakit nga ba?
Bakit mababa ang reputasyon nito? Sa papel, maayos naman itong eroplanong pangmilitar. Sa ilang aspeto, maaari pa nga itong ituring na mas mataas pagdating sa praktikalidad. Pero tingnan mo, hindi naman sa papel nangyayari ang digmaan, di ba? Kapag mas sinuri pa natin ang listahan ng mga problema ng Mikoyan-Gurevich, malalaman natin kung bakit talaga ito pangit. Realidad, bagsak at sunog. Ano nga ba ang mga naging problema sa tila maganda namang eroplanong ito? May problema na agad sa pangunahing disenyo nito. Nadiskubre ng United States sa F one hundred labing isa Aardvark na maganda ang swing-wing system ng Mikoyan-Gurevich, pero hindi ito naging malaking pagbabago. Dahil dito, tumaas ang gastos sa pagpapanatili ng eroplano. Mataas ang maintenance ng mga ito. Mahirap intindihin at mas mabigat kaysa sa Western-style multi-role fighters noon. Ang F one hundred labing isa kahit binibiro rin, hindi naging pangunahing multi-role fighter ng United States. Dahil dito, F four ang gumanap sa papel na yon. May kaparehong problema rin ang Mikoyan-Gurevich. Gayunpaman, dahil ito ang pinakabagong pangunahing jet ng Moscow at ito lang ang tanging opsyon, napilitan ang Russia at mga bansang nasa saklaw ng impluwensya nito na gumamit ng isang mahirap at maselan na makina. Maikli rin ang buhay ng serbisyo ng mga makina nito. Siyempre, ang bilis na iyon ay may kapalit na naging dahilan kung bakit naging sobrang mahal ang pagpapanatili nito. Pero sa puntong ito, baka iniisip mo, eh ano ngayon? Ibig kong sabihin, lahat ng eroplano sa kasaysayan ng United States ay mahal ang maintenance at sobrang komplikado. Totoo ito. Hindi dapat husgahan ang Mikoyan-Gurevich na masama dahil lang mahirap o mahal itong panatilihin. Noong Cold War, laro ito ng lohistika. Ang Mikoyan-Gurevich ay kilalang mahirap kontrolin ng mga inhinyero kumpara sa ibang jet noon. Kapag mas maraming maintenance ang kailangan ng isang eroplano at mas mahal ang maintenance na yon, mas kaunti ang mga eroplanong maaaring lumipad ng sabay-sabay. Ito ay maaaring maging isang estratehikong kahinaan dahil mauubusan ng bilang ang iyong pinakamahusay na eroplano sa isang malakihang labanan. Dahil dito, nagpasya ang iba pang rehiyon ng Warsaw P A C pati na ang Russia na hindi muna i-retire ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa ayon sa plano. Kahit marami ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo, ginamit pa rin nila ang dalawang eroplano para madagdagan ang bilang. Ang salik na ito ang nagbigay sa Mikoyan-Gurevich ng reputasyon na sapat lang at lubhang praktikal simula pa lang. Ngayon, wala namang masama doon sa teorya. Pero kung ang pinakamahusay mong eroplano ay umaasa pa rin sa luma nitong naunang modelo para sa suporta, malinaw na may naging problema sa proseso ng disenyo. Bukod dito, sa malalaking labanan, hindi kayang sabayan ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa ang mas modernong teknolohiya ng kanluran. Kapag sinuri mo ang mga espesipikasyon nito, kahanga-hanga sila, pero sa Moscow, hindi sila rebolusyonario. Isaalang-alang ang bilis. Halos kapantay ng F four, pero mas mabilis ang F one hundred labing isa Aardvark na may parehong disenyo. Maganda na ang abot ng Mikoyan-Gurevich gamit ang drop tanks, pero higit doble ang kaya ng Aardvark kahit walang refuel. Samantala, maraming bersyon ng F four ang gumamit din ng drop tanks.
Kaya mas mahaba ang kabuuang firing range nito kumpara sa Mikoyan-Gurevich. Sige, hindi naman ito makalipad ng malayo at normal lang ang bilis. Kumusta naman ang liksi at lakas ng armas? Oo, eroplano ito ng Russia. Kayang makipag-dogfight sa pinakamagagaling at kasing liksi ng Hummingbird. Pag-usapan natin ang liksi. Isipin mo muna yung mga drop tank, pati na rin yung mga panlabas na hardpoint. Kapag may ikinakabit sa eroplano, tumitimbang ito ng mas mabigat kaya mas marami pang gasolina ang kailangan at bumababa ang abot nito. Apektado rin ang liksi nito. Isipin mong nakamabigat na vest ka habang sinusubukang mag-backflip o kahit simpleng backflip at maiintindihan mo ang ibig naming sabihin. Huwag mong gawin, delikado at baka masaktan ka. Sabi ng mga tao noon, ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay lumilipad na parang bala. Pero sa kasamaang palad, umiikot din ito na parang bala. Kapag dinagdag mo pa ang bigat ng swing-wing na disenyo, magkakaroon ka ng isang makina na sobrang hirap kontrolin. Karamihan ng lumipad sa Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay nagdokumento ng hirap nitong kontrolin. Siguradong ayaw mong mangyari yon sa pangunahing multi-role fighter mo, hindi ba? At ang punto dito, ang hirap na ito ay hindi naman nangangahulugan na magiging epektibo itong pang-dogfight na isang mahalagang bahagi ng doktrinang panghimpapawid ng Soviet noon. Sa totoo lang, hindi nga ito kasing liksi ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa lalo na kumpara sa mga ginagawa ng kanluran noon. Sa totoo lang, hindi talaga fighter ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo kahit tawagin pa ito. Ivan Drago nahaharangan ng mataas na gulugod ng fuselage at pagkakakabit ng pakpak ang tanaw ng piloto sa cockpit. Mahalaga sa isang fighter aircraft ang malinaw na kakayahang makakita lalo na sa gilid at likuran. Siyempre, doon mismo manggagaling ang atake ng mga kalabang eroplano. At sigurado akong alam mo, Bam, hindi maganda kung nahahadlangan ang iyong paningin. Kailangan mo ring isaalang-alang ang record nito sa labanan na base sa usapan natin, hindi na nakakagulat na mahina ito. Kapag inihambing sa mga katunggaling kagamitan mula sa kanluran, may mahabang kasaysayan ito na dokumentado kung saan palaging kulang at hindi nakakasabay. Sa mga digmaang Arab-Israel, maraming Syrian Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlong fighter ang pinabagsak ng Israeli F labinlima at F labimpito. Mas matindi ang naging talo ng militar ng Iraq laban sa mga Iranian F labimpito, F four at F lima sa digmaan ng Iran at Iraq na iniulat na mahigit limampu ang nalugi. Sa sagupaan sa Tobruk noong isang libo siyam na raan walumpu't siyam dalawang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ang nawasak ng mga United States F labimpito Tomcat. Noong isang libo siyam na raan walumpu't dalawang Lebanon War, maraming Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ang pinabagsak ng Israel. Pinakamatinding kahihiyan ay noong digmaang Libyan-Egyptian isang libo siyam na raan pitumpu't pito, kung saan laging mas mahusay ang Egyptian Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa kaysa Libyan Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo. Ayon kay Mark Episcopos, Research Fellow sa Eurasia Program ng Quincy Institute at Profesor sa Marymount University sa Arlington, tungkol sa eroplano. Ika-quote natin siya rito, walang kalituhan. Ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay may mahabang, mahusay na naitalang at lubhang nakakahiya na tala ng serbisyo. Matindi.
Bukod dito, maraming aksidente ang eroplano sa buong buhay nito kaya't mahirap ang record sa kaligtasan. Noong isang libo siyam na raan walumpu't siyam napilitan ang piloto na mag-eject sa Poland dahil sa problema sa makina. Nagpatuloy ang MiG dalawampu't siyam sa paglipad papuntang Belgium, kung saan bumagsak ito sa isang bahay at napatay ang isang magsasaka. May iba pang insidente sa loob at labas ng labanan na nagpakita ng paulit-ulit na problema sa pagpapanatili. Bumagsak rin sa airshow sa Michigan noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Maraming ulat sa kasaysayan tungkol sa mga eroplanong bigla na lang nahuhulog mula sa langit. Naalala mo ba yung bagong radar? Madali lang pala itong i-jam ng mga Western Electronic at Avionic Warfare Suites. Ito ang naging turning point sa karera ng armas sa mundo nang manguna ang teknolohiya at inobasyon ng militar ng kanluran. May sandali rin ang Union of Soviet Socialist Republics. Sila ang unang nagpadala ng tao sa kalawakan. Ngunit sa karaniwang teknolohiyang militar, napag-iiwanan na sila. At saka, ang mga sandata ay hindi rin mas kahanga-hanga o kulang kaysa sa mayroon na ng kagawaran ng tanggulan. Halimbawa, mas maraming armas ang kayang dalhin ng F four Phantom dahil mas malaki ito. Kapag pinagsama mo ang lahat ng salik na ito, magkakaroon ka ng eroplanong marunong sa lahat pero hindi eksperto sa kahit ano. Kung di ka mabait, pwede mo itong tawaging sakuna o kalokohan. Lagi itong dehado sa armas tuwing nakakaharap nito ang mga uri ng makina na siya mismo ang dinisenyo para labanan. Gayunpaman, maaaring may mga dahilan para maniwala na ang jet na ito ay may ilang magagandang katangian na hindi kinikilala ng mga kritiko nito. Ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo, isang patas na pamana? Sige, siguro kailangan ko yang ipaliwanag dahil ginugol ko mga sampu labinlimang minuto sa pagbabatikos sa M dalawampu't tatlo at hindi iyon maganda para sa kalusugan ng mga hindi maaasahang makina nito. May mga pwedeng gawing paliwanag na ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ay hindi talaga ang pinakamasamang fighter plane at maaaring may maganda rin itong katangian. Mayroong isang kawili-wiling debate dito at kahit hindi ka agad sumang-ayon sa pananaw na ito, baka ma-appreciate mo pa rin ang makatarungang mga kontrapunto. Mahigit limang libong Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ang ginawa. Karamihan ay para sa ibang bahagi ng Soviet Union, hindi lang sa Russia. Maraming sapilitang ginawa at ipinadala sa mga bansa ng Warsaw Pact. Napilitan gamitin ng mga bansang ito ang mga iyon. Kahit maraming bansa ang bumili ng maraming eroplanong ito. Maaaring geopolitikal ang alitan, pero naging matagumpay sa komersyo ang M dalawampu't tatlo kahit may kapintasan gaya sa maraming bansang Arabo. Hindi sila komunista, pwede silang bumili ng kahit anong eroplano, pero pinili nila ang Mikoyan-Gurevich. Ngunit lumilitaw ang tanong kung ano talaga ang layunin nito. Kung pera ang habol mo, mas mabuting magtayo ka ng lemonade stand. Kapag nag-e-equip ka ng militar, kita ba talaga ang prioridad? Sa huli, hindi naman sa papel naglalabanan ang mga digmaan. Kahit gaano karaming invoice at order, hindi pa rin mapagkakatiwalaan at mahina sa labanan ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo, tama. Pero napunta rin ang perang yon sa ibang proyekto na nagpalaganap ng impluensya ng teknolohiyang militar ng Soviet sa mundo. Kung di man ito tagumpay sa militar, Baka tagumpay ito sa ekonomiya o kultura. Parang ganon. Gaya ng sinabi natin, hindi kayang palitan ng impluwensyang yan ang kabuuang mahinang performance nito sa labanan, kahit pa may magandang katangian ito. May dahilan kung bakit hindi kasing tagumpay ng iba ang mga Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo na inexport sa ibang bansa. Karamihan sa kanila ay base export model lang. Naalala mo ba lahat ng variant na nabanggit natin kanina? May ilan sa kanila na nasa ibang bansa, pero laging tinitiyak ng Moscow na sa kanila ang pinaka-advanced na bersyon. Dito, pwede tayong manghula. Maaaring may kawalan ng tiwala sa Soviet House. Maaaring ayaw ng Moscow na makuha ng ibang miyembro ng Warsaw Pact at ng mundo ang pinakamahusay na Mikoyan-Gurevich dahil kailangan nila ito para sa sarili sakaling magkadigmaan. Hindi hahayaang magmukhang mababa ang Moscow kumpara sa ibang bansa. Bilang resulta, ang ibang mga bansa ay nakatanggap ng mga bersyon na may mas luma o lipas na kagamitan. Habang lumilipas ang panahon, ang mga bersyon ng Mikoyan-Gurevich na halos para lang sa mga Ruso ay naging talagang mahusay sa kabuuan. Ang Mikoyan-Gurevich na ba ang eroplano na tuluyang magpapabagsak sa kanluran? Hindi, hindi talaga. Gayunpaman, ang mga variant nito ay kahit papaano sinubukang punan ang mga kakulangan nito sa kabuuan. Dahil dito, natatago ang totoong potensyal ng Mikoyan-Gurevich sa maling pananaw na hindi nagpapakita ng tunay nitong kakayahan. Gayunpaman, madalas nagiging realidad ang pananaw. Kung mahina ang Mikoyan-Gurevich dahil sa mababang kalidad na inexport ng Russia at di maganda ang performance, ibig sabihin hindi talaga maganda ang Mikoyan-Gurevich. Walang saysay kung ano ang nagawa ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ng Moscow dahil bihira naman silang makaranas ng totoong labanan laban sa halos kapantay na kalaban. Kaunti lang talaga ang basehan natin at kung wala ng ibang mapagkukunan, kailangan nating tanggapin kung ano ang ipinapakita ng kasalukuyang tala ng labanan. At hindi maiiwasan, iyon ay talagang mahina. Parang sinasabi mong matatalo mo si Michael Jordan sa basketball kung hindi ka lang na-injury sa tuhod. Hindi ibig sabihin nun ay totoo na o nagka-injury ka talaga. Ano dapat paniwalaan ng tao? Bukod pa doon, kung iisipin mo kung gaano sila natalo laban sa export versions ng mga katumbas nila mula sa kanluran. Sino ang makapagsasabi kung magiging mas maganda ang laban ng upgraded na bersyon laban sa sariling armas ng Washington? Siyempre, malaki ang epekto ng pagsasanay at maintenance ng mga bansang iyon, pati na rin ang mga salik tulad ng estratehiya at doktrina. Dahil dyan, tinalo ng Egyptian Mikoyan-Gurevich dalawampu't isa ang Syrian Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo. Gayunpaman, ang katotohanan na nangyari pa ang ganitong labanan ay nagpapakita kung paano nalimitahan ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo ng mga salik na ito. Kung isasaalang-alang ang hirap nila sa lahat ng aspeto, maaaring nagpapakita ito ng likas na mas mababang uri ng eroplano na may mababang kalidad ng disenyo. Pero tumagal naman ito kung wala ng iba. Hindi ito inalis sa serbisyo ng Russia hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't dekada at ginagamit pa rin ng ilang dating kaalyado ng Soviet gaya ng Angola, Ethiopia, North Korea at Syria.
Kung ito ang pinakamasamang eroplano, siguradong pinalitan na ito ngayon, kahit sa mga bansang iyon. Malinaw na mayroon pa rin itong maliit na papel na ginagampanan. Sa kabuuan, maaaring overacting ang pagturing sa Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo bilang kabuuang kapalpakan. Sa huli, ito ay isang kahanga-hanga at ambisyosong disenyo na kayang makipagsabayan sa mga magagandang eroplano ng kanluran noon. Mas matagumpay ito kaysa F isang daan at labing isa kahit hindi kasing bilis. Maayos at mapagkakatiwalaan ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo pero may malalaking kapintasan tulad ng di nito pagkapantay sa mga kalabang kanluranin. Gayunpaman, hindi nito lubos na natupad ang mga inaasahang tungkulin nito. Bilang eroplano na layuning pabagsakin ang kanluran at air superiority fighter, mahirap itanggi ang kakulangan nito. Maaaring sabihin ng iba na hindi ito ang pinakamasamang military aircraft. Sa katunayan, naging isa ito sa mga pinakamaraming nagawang at laganap na fighter jet na kailanman ay naitayo. Isang kombinasyon na bagamat posible, malabong mangyari. Kalaunan, pinalitan ng Mikoyan-Gurevich dalawampu't siyam ang Mikoyan-Gurevich dalawampu't tatlo. Anuman ang tingin mo sa eroplanong ito, kung sa palagay mo ay hindi ito nabibigyan ng sapat na halaga o tama lang ang mga puna dito, hindi mo maikakaila na ito ay kahawig ng pandaigdigang uso ng mga Sobyet. Halos lahat ay kailangang magkaroon ng isa. Salamat sa panonood. Sa panonood.